And we're back here in Family Feud. Naghaharap po ngayon ng Team Mac and Sheesh at ang Team Pabili Po. Team Pabili Po leads with uh, eighty-four points. Kaya tawagin na natin ngayon sina Drew at Aling Nena. Let's play round two. Eto, sa tanong na ito, nag-survey kami isang daang lalaki. Okay? And the top seven answers are on the board. Hindi mo magugustuhan ang babae kung wala siyang blank. Drew.
Pera.
Walang pera! Pero may mas mataas, Aling Nena. Sabi ng isang daang lalaki, hindi mo magugustuhan ang babae kung wala siyang blank.
Kung wala siyang magandang ugali.
Wow! Ayun. Number one sa checklist.
Yes.
Ang tanong, number one din ba sa checklist ng sinurvey yan? Yes, sir. Pass or play, Aling Nena?
Siyempre play.
Let's go play round two. Jomar, nandito na naman tayo. Hindi mo magugustuhan ng babae kung wala siyang ano.
Respeto.
Wow! Nandyan ba si respeto? Baka nandun na yan sa kindness, Reagan. Ayon sa isang daang lalaki, hindi mo magugustuhan ng uh, babae kung wala siyang uh, ano.
Siyempre, madami tayo niyan, girls, di ba? Sense of humor!
Hanep!
Kaya magugustuhan mo na ako, di ba?
Bakit kaya mahalaga yon?
Siyempre kasi boring kapag walang sense of humor eh. Pag puro na lang seryosong usapan.
Naka naman! Sense of humor! Wala! Bernie! Mac and cheese. Pag mali sila dito, pwede nang i-steal ito. Pero tignan natin si Birds. Kung hindi mo magugustuhan ng babae ayon sa isang daang lalaki kung wala siyang blank.
Siyempre, walang pangarap. Di ba?
Oo.
Kailangan sa isang babae dapat may pangarap para may pagmamalaki ka ng boyfriend mo. Di ba? At ng pamilya mo.
Ikaw ba, ano ba ang pangarap mo, Bernie?
Pangarap kong maging isang Miss Marian. <laughs> Ang taas ng pangarap ko, no? Hindi po.
Bakit? Lahat naman ng pangarap ay makakamit.
Ay, totoo naman po, di ba?
Kailangan lang magpursige.
Kailangan po ng pagpupursige at siyempre ang panalangin sa Diyos.
Tama yan, tama yan, Bernie.
Yes.
Napakaganda sinabi. Ang tanong, pasok ba yan sa survey? Survey says, wala. Here we go again, Jelly. Ano kaya? Ayon sa isang daang lalaki, hindi mo magugustuhan ang babae kung wala siyang blank.
Para sa akin, oras.
Oras. R J, ano kaya?
Uh, good looks.
Good looks.
Good looks.
Drew?
Respect.
Respect. Taylor, just one correct answer. Ang dami pa nito, lima pa to, pero isang tama lang. Ito ha, ulit, ulitin ko. Ayon sa isang daang lalaki sinurvey, hindi mo magugustuhan ng babae kung wala siyang blank.
Wala siyang good looks or ganda. Ganon.
Ganda! Good looks!
Ganon.
thirty-one points lang. thirty-one points lang naman.
Hindi natin naisip yun, no? Pero isipin niyo ba, maraming tao, siyempre yun naman ang hinahanap ng iba.
Tama.
Maaaring hindi una, pero hinahanap din nila ang good looks.
Yes,
Boom!
Yun.
You got it. Let's find out ano ba yung mga hindi nasagot.
eighty-four. eighty-four plus.
Everybody, number seven, please.
Ay, forty-eight lang naman sa kanila.
Kuha nila yung eighty-four na yun.
Utak. Number six. <laughs> Number five.
Buhok!
Yung mahabang buhok sabi sa'yo eh.
Buhok!
And number two.
Kasi Garcelle, bakit nagustuhan yung kaibigan?
Congratulations, Team Mac and Sheesh! Finally, umiscore na rin kayo. May forty-eight points na kayo. At uh, syempre, yung Team Pabili po ay may eighty-four points pa rin. Pero syempre,
Yes. Yes.